Hey guys, ito na yung nagawa kong naisip kong paraan para hindi niya makamot yung sugat niya sa leeg. Kasi ang laki, nabubulok na. Laging dumudugo pag nakamot niya lagi. Kaya gumawa ng paraan yung tinatawag na DIY para kahit papano may cover yung sugat niya. So ito po yung plastic bottle na ginawa ko para magkaroon siya ng cover yung leeg niya. Hindi niya na makamot. Ginupit ko lang po ito. Plastic bottle ng 1.5 na soft drinks. And then sinukat ko para yung katamtaman lang doon sa leeg niya. Tsaka ito na naging resulta. Kahit papaano hindi niya na makamot yung sugat niya sa leeg. Para-paraan lang para gumaling yung sugat niya kasi lumala na, na-infection na yung sugat niya sa leeg. Salamat din po.